Uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po, hello po. Ngayon po ay uh, Gis, uh, Gis ng Agosto twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas siyete ng umaga. Araw po ngayon ng Linggo at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa sinasabi ni Alan Peter Cayetano na talunin nyo na lang siya sa twenty twenty-eight, sabi ni Alan Peter Cayetano. Ang ibig niyang sabihin ay talunin na lang daw si Sara Duterte sa eleksyon sa twenty twenty-eight. Ay ang masasabi ko po dyan ay salungat ito dun sa sinasabi ng mga kwan eh, ng mga kampo ni Duterte na pinupolitika lang sila. Oh, hindi ba? Ang sabi nila ay pinupolitika lang pala sila. Ay bakit ito ay political issue ang nilalakad ni Alan Peter Cayetano? Oh, hindi ba? Bakit ang topic ay impeachment, ang ipapasok mo ay eleksyon ng twenty twenty-eight? Oh, yan po ang masasabi ko dyan. Hindi ba? Kung talagang ayaw nyo na isama ang politika sa impeachment o alisin ang politika sa impeachment, gawin nyo. Ay hindi eh, ang topic dito, dyan sa Senado, ang topic dyan ay impeachment. Ay bakit ang ipapasok mo ay talunin na lang ninyo si Sara sa twenty twenty-eight presidential eh. Presidential election eh, sabi niya eh. Oh. Ay, mali yan. Kung gusto nyong walang politika, huwag kayong mag, magbukas ng topic na politika. Pero ako, ang paniwala ko dyan, hindi maaalis. Hindi maaalis ang issue ng politika. Kasi nga, political figure sila eh. May mga policy sila na ginawa noon o policy making body sila at may mga tauhan sila at yun ang pinasunod nila. O kaya itong impeachment sa kanya konektado po sa pulisiya na ginawa niya noong nakaraan o hanggang ngayon. Halimbawa, yung tokhang, hindi ba? O gusto daw nila ng tokhang noon, hindi ba? O ay di ipaliwanag nila ngayon sa tao bakit ano ang kagandahan ng tokhang.
Yun ang ipaliwanag nila. Kaya hindi maaalis ang politika kasi nga policy making body sila eh. Oh, at may mga tauhan sila. Tayo, mayroon din tayong iniisip na magandang polisiya, pero hindi natin ma-implement kasi nga wala tayong tauhan eh. Oh, pero sila, may military sila eh, may pulis sila, may hawak silang mga judges siguro yan. Oh. Kaya nga si Rodrigo Roa Duterte eh, ang gusto, yung kaso niya, ang hahawak ay mga Pilipino. Mga Pilipino judges, sabi niya, hindi ba? O hanggang ngayon, kasi nga, ayan na, lumabas na, hindi ba? Unanimous decision. Hindi ba? Kaya nilang kunin kasi ang unanimous decision eh. thirteen. Ay ang problema ngayon dyan, nauungkat ngayon, ah, kaninang umaga, ang dami nang nagbablog, unanimous decision kayo, hindi nyo pinag-aralan pala yung decision nyo, na kinuha lang pala sa news clipping ng A B S C B N. O, kinuha lang yun. Yung desisyon ni Leonen na hindi raw napagbutuhan sa plenaryo yung isinampa na kaso. Yun ang, si, yun ang sinabi niya doon sa desisyon niya at kinuha niya sa news clipping. Oh, ay pero hindi pala niya binasa lahat. Yan ang nakakapagtaka dyan. thirteen na senador na unanimous na yun ang desisyon nila. Una-una, yung news clipping dapat hindi kinukuha yan eh. Oh, ay unverified pa. At ngayon, nagsalita na ang A B S C B N, hindi ganyan ang sinulat namin. Naandyan yung mga tao, oh, na pumirma, na isinulat nila. Oh, ayan po eh. Kaya nga si Leonen ngayon at sa kayang thirteen hindi humaharap. At palagay ko hindi nila ma-explain yan. Oh. Sa unang pagkakataon, ngayon lang sa kasaysayan po ng Supreme Court, ngayon lang yan. Ngayon lang nangyari yan. Matanda na po ako, magsi sixty-seven na. Pero wala akong nabalitaan na ganyan. Pwede sigurong kukuha ng news report, suporta lang. O kaya marami talaga. O kaya na-verify talaga. O pinapangatawanan noong angkor o kung sino man yang sumulat na yan. O pinapangatawanan ay hindi eh, naglabas na ang A B S C B N na hindi ganyan ang isinulat namin. O Ay, aywan ko kung paanong pangangatawanan yan. O, kaya nga ang, ang iniisip ko ay bayaran. Opo, kasi hindi nila maipagtanggol eh. At pati ngayon ito si Alan Peter Cayetano na kung saan ang mga reason nila, hindi ba? Ang mga reason nila eh, pati sila Jinggoy eh, ang reason nila eh. O si Gatchalian eh, ang reason ay sundin natin ang Supreme Court eh. Ay mali nga po yung, yung desisyon eh. Kasi nga eh, itinatanggi na ng A B S C B N na ganyan ang isinulat nila. Hindi ba? O, ang sabi ni Leonen o ang ng unanimous decision ng labing tatlong mahistrado ng Supreme Court, ang sabi nila ay hindi raw dumaan sa plenaryo. O, yung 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 kwan na yan, yung isinampa nilang kaso. Hindi raw pinagbutuhan, yun ang sabi nila. Ay wala namang sinasabing ganon ang A B S C B N. O, hindi ba? O, pero yun ang ipinipilit ng mga senador na kailangan sundin natin ang Supreme Court. Ay paano mong susundin yan? Ay sila nga hindi nila maipaliwanag, <laughs> hindi ba? Paano nilang susundin yan? Hindi nila mapangatawanan o hindi nila maipagtanggol. O, tanga na lang ang, ang tao na susunod dyan. Opo. Ngayon kung maipagtanggol nila, ganun kay De Lima, hanggang bilangguan, hindi ba? Pinagtatanggol niya ang sarili niya, hindi ba? O, pwede pa siguro susunod yung mga tao. Kasi pinagtanggol niya hanggang bilangguan. O, ganun din si Trillanes. Hindi siya umatras, hindi ba? Si Trillanes, nung inakusahan nila si Gloria Macapagal Arroyo, ay inakusahan nila hanggang bilangguan. At kaya nga pinapaniwala ng tao eh. O, ay yung ibang tao, ay yung ibang lumalaban po ay pag inipit na yung negosyo nila eh, hindi ba? O, pag inipit na yung mga kumpanya nila eh, kinasuhan na sila eh, ayaw na eh. O, pero pag ikaw ay lumalaban hanggang kamatayan, ay paniniwalaan ka ng tao ah. Ay ito, itong Supreme Court ngayon, oh, paano mong paniniwalaan yan? Hindi nga sila nagpapaliwanag ngayon eh. Kahit na nga sana spokesman lang eh. Bumayad sila sana. Marami naman silang pira yan eh. Bumayad sila ng mga attorney na kunyari ay tatayo na spokesman nila. Oh, temporarily na spokesman nila. Wala eh. Wala eh kasi nga hindi nila maidipinsa. Oh.
At ngayon, ito ngayon si, si Alan Peter Cayetano, ang nilalakad naman ay politika. Talunin na lang daw si Sara Duterte sa twenty twenty-eight election. Naku po, patutunayan natin yan na evil yan. Opo, evil po yan ganyang trabaho o ganyang mga pananalita. Evil po yan. Biblia po ang gagamitin natin. Yung hinahamon ni Alan Peter Cayetano ang mga tao o yung nagsasampa ng, ng impeachment na talunin na lang. Boasting po yan eh. Pagmamayabang, at ang boasting, ha, ang boasting po ay evil. Opo, yung pagmamayabang, mahahagip natin dito. O sige po, bago ko po ibigay ang Bible verse, ano, ay, ah, hindi muna, ito muna, ano, bakit hindi uobra yang sinasabi ni Alan Peter Cayetano? Hindi uobra po yan kasi nga impeachment ito eh. Ay politika naman yung topic mo, talunin, hindi ba? Eleksyon. Pangalawa, lahat naman po ay bababa sa pwesto. Hindi ba? Bakit? Si Sara ba ay automatic na na presidente yan? Hindi naman eh. O, bababa muna siya ng pwesto. Aywan ko kung ang sinasabi niya ay vice president o presidente, pero hindi na rin ata pwedeng kumandidato siya ng vice presidente. O, kaya presidente siguro. O, ay pero napakalayo po niyan. twenty twenty-eight, malayo pa yan. At bababa din siya sa pwesto. Hindi na kailangan talunin eh. Ay sa impeachment nga eh, ang napag-aralan namin noon, noon kumukuha ako ng konstitusyon sa Piate, ay hindi mo na pwedeng i-impeach yan kung six months na lang. Oh. Kung six months na lang siya, hindi na pwede ang impeachment kasi nga bababa na rin eh. Oh, yan ang napag-aralan namin. Aywan ko lang kung ngayon, kung ilang, kung one year na lang. Hindi ko alam ano kasi hindi, hindi noon kasi yon yung yung nineteen thirty-five at saka yung uh, nineteen seventy-three Constitution ang pinag-aralan namin. Pero more on nineteen thirty-five kasi nakuha ko po yung yung kwan eh, yung Constitution nineteen seventy-six. Kaya yung nineteen seventy-three parang binabaliwala nung nagtuturo sa amin <laughs> kasi nga eh martial law naman nun eh. Di ba? Oh. Binabaliwala niya. Anti-Marcos kasi yun eh, kahit na Ilocano, anti-Marcos. Ngayon ay Sa layo po niyan, yung twenty twenty-eight, hindi, hindi natin pwedeng sabihin na siguradong sigurado na yan o yun na ang mangyayari. Marami pa po mangyayari yan. Lalo na ngayon, hindi ba? O ang mga tao eh, hindi na mapakali eh. O. At hindi nangangatuwiran ang Supreme Court. O. Paano nyong ilalaban yan? Na ang sinasabi nyo, Alan Peter Cayetano, ay galangin ang Supreme Court. Ay hindi nga nila mailaban eh. Hindi nga nila maipaliwanag bakit ganyan ang... Isa lang yung binanggit ko dito ha, yung news clipping ang ginamit nila sa kanilang desisyon na ngayon ay itinatanggi na ng newscaster o yung A B S C B N. Hindi ganyan ang, ang pagkakaintindi, uh, yung sinulat namin. Mali ang pagkakaintindi ng Supreme Court. O, aywan ko kung pwede pang idemanda yan, hindi ba? O, marami nagtatanong ngayon, ah, baka pwede daw idemanda ang Supreme Court kasi nga eh, pinagmali-mali yung mga balita nila, hindi ba? O, aywan ko lang kung sinadya talaga yan ni Leonen o yung thirteen na unanimous decision. Hindi ko alam, ano? Pero Diyos lang ang nakakaalam dyan. Pero parurusahan sila ng Diyos yan kung sinasadya nila yan. At palagay ko rin, malaki ang bayad dyan. Bakit sila pumayag sa ganyan? Kung sinadya nila. Ngayon, kung hindi naman nila sinadya, ay napakalaki po na kwan yan. Yung uh, tawag dyan ay hindi naman dishonesty eh. Parang error, hindi ba? Napakalaking <laughs> error yan para hindi nila makita. Ano bang tawag doon? May tawag eh. Na yung pagkakamali. O sige po, ano, at uh, hayaan nyo muna, po, muna na batiin ko po <laughs> muna itong mga sumusubaybay sa atin o nakikinig sa atin. Uh, ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, Antonino, Ronel, Ibi Cumpio, Joey Valenzuela. Salamat po. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romer Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, uh, oh, nako, nako, tinitingnan ko lang kung mayroon akong sound eh. Uh, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo Dio Yanong Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nocop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estela Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Empalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Gasly, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Rico Muo Briac, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasibli Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tutong Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjos Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At ito nga ano, ito nga po ang Bible verse na isi-share ko sa inyo patungkol dyan sa pagmamayabang ni, ni Alan Peter Cayetano. Pagmamayabang po yan eh, na talunin nyo na lang si Sara sa twenty twenty-eight. Oh, para bang siguradong sigurado nila na mananalo sila o mananalo si Sara. Pero ako po ano, pwede talaga yan. Pwede talaga. Kahit na ayaw ng mga tao dyan, mananalo yan. Kasi nga eh, ang bumibilang ng boto ay masin. Ngayon, isa o dalawang tao lang ang mag- mag-aasikaso dun sa masin eh. Oh. Hindi ba? Tapos na, hindi ba? Oh. At ma- malamang na pakialaman din ng China, hindi ba? Oh, pakikialaman ng China yan. Kaya nga ang nilalakad ko po dito, simula pa ng simula, simula nung nag-vlog ako, ang reason ko bakit ako nag-vlog, dahil nga doon sa pandaraya dyan sa eleksyon.
Pinag-aralan ko po yan eh. Opo. Kaya dapat ang ilaban natin ay manual counting na lang sa susunod na eleksyon. Pero nga ay wala namang kumakagat ng tao. Yung tao ayaw itapik eh. Ang dami ko ng topic dyan pero walang nanonood ay siyempre ay isisingit-singit ko na lang ano. Pwedeng manalo yan kasi nga ikwan eh, dadayain nila ang eleksyon eh. At ito pa ano, hindi naman kasi napaparusahan eh. Yung gumagawa niyan, dapat yan, yung technician na gumawa niyan o yung computer uh, genius na gumawa niyan, bitay agad. Opo, bitay agad. Ay hindi, wala eh. At gagarantiyahan kasi nila ni, wala, wala kang pananagutan dito, hindi ka nila mahuhuli, hindi ka nila pwedeng ibilanggo kasi hawak kita. Ganun po yan eh. Oh, kaya malakas ang loob ng mga computer expert na gumawa niyan. Oh, ang tawag ni ni General Eliseo Rio dyan, man in the middle. Oh, kaya lang hindi pinapansin eh. Pero ako po bilang isang engineer, alam ko na tama yung sinasabi ni ni General Eliseo Rio, ay yung T N Trio, tama yung sinasabi nila. Dapat manual na lang, alisin na yan. Kasi nga, andaling dayain. Isa o dalawang tao lang ang mandadaya, tapos na. Whereas kung manual counting, sige nga, subukan nila na pumunta sa presinto at guluhin nila. Aba ay marami ding ma- ma- magagaling na tao doon sa isang baryo o sa isang presinto. Lalaban ah, lalabanan sila ah. O kaya marami silang gagamitin na guns para ipasakatuparan ang pandaraya. Maraming guns. O ilan ang presinto ay one hundred thousand ang presinto eh. O ilan ang vote counting machine ay one hundred thousand din yan eh. O hindi nila pwedeng dayain yan kasi marami eh. At marami rin ang tao na aangal o marami ring tao na naghahari-harian sa isang lugar na baka hindi nila makaya. Kasi may mga baril din yan eh. May mga tauhan din eh. O, may kaya din eh. Yung mga sinusunod-sunod dyan sa baryo o sa, sa malalayong lugar, hindi ba? O, hindi nila kaya yun. Kaya nga, manual counting ang dapat. Whereas kung ang gagamitin lang nila ay yung but, yung nga, yung itatransmit lang ng kwan, ay pwede nilang i-hack yan eh. O kung ano man, i, iba na ang iba ng computer ang <laughs> gagamitin nila, hindi ba? Sinong nakakaalam? Ay sila-sila lang. Ganun po ano. Ito po ano, Matthew six thirty-four ano, therefore, sabi po ni Jesus Christ, patungkol dyan sa Yang mga pagmamayabang ni Alan Peter Cayetano na pilit niyang i, i impeachment po ang topic, pero ang, ang sinisingit niya ay politika. Oh, boasting po yang ganyan eh. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Sabi po ni Jesus Christ yan. Hindi ba? Do not worry for tomorrow, for tomorrow has its own worry. Oh, yung worry natin ngayon ay sufficient na yan para sa araw na ito. Oh, ay bakit i-worry natin yung, yung twenty twenty-eight election, hindi ba? Oh, ang sabi po ng Panginoon ay nagbabasa naman ito si Kwan ng Biblia. Sabi niya ay ambassador nga daw siya eh, ni Jesus Christ eh. Wala pong problema dyan. Wala po. Pero dapat ilagay mo sa aksyon, hindi ba? Oh, lahat naman ng, ng, ng nagbabasa ng Biblia ay consider yan na ambassador of Christ. Oh, lahat ng naglalakad ng kanyang mga salita. Pero yung iba, ginagamit yung salita para sa personal gain. Katulad ni Quiboloy, hindi ba? O, nagkaroon ng bilyon, hindi ba? O, nagkaroon ng eroplano, hindi ba? Dahil lang sa pangangaral. At nakasulat po yan sa Biblia. Gagamitin po ang salita ng Diyos sa business o sa personal gain o sa personal advantage. Gagamitin po yan. Marami ang gagamit ng, ng salita ng Panginoon para sa kanilang advantage. Ayan po, ano? Pero nga, ang sinabi ni Jesus Christ ay, therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Oh. Ayan po, hindi ba? O, bakit tayo papasok sa twenty, twenty twenty-eight election? Hindi po masama ang nagpaplano. Pero kung ibabanggit mo yan sa ibang topic, katulad ito ay impeachment ito, bakit sasabihin mo na talunin nyo si Sara sa, sa twenty twenty-eight, hindi ba? O, para iligaw ang mga tao. Pero ako, hindi ako naliligaw yan. Hindi ako na naliligaw sa ganyan kasi alam ko yan eh, na propaganda lang yan eh. O, madaling mabula ang mga tao eh. Ay oo nga ano, o, hindi ba? Ganun lang po yan. James four, uh, verse thirteen hanggang sixteen. Now listen, you who say, today or tomorrow we will go to this or that city, spend a year there, carry on business, and make money. Why? Do you not e- uh, do you not even know what will happen tomorrow? What is your life? What uh, you are a mist that appears for a little while and then vanish away. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will, we will live and do this and that. As it is, you boast in your arrogance, seem, all this boasting is evil. Ayan po. Ang kinuha ko lang po dito, itong verse sixteen. As it is, you boast in your arrogance. All this boasting is evil. Ayan po. Yang pagmamayabang ni Alan Peter Cayetano, evil yan. Hindi po ako nagsabi niyan ha. Biblia po. Nagmamayabang siya na siguradong sigurado na na mananalo si Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Ay malayo pa po yan eh. Marami pang mangyayari. Ito ang impeachment na ito eh. Baka hindi payagan ng taong bayan ito na ganyan lang eh. Baka magkagulo. Kasi nga, ay ayaw, hindi sumusunod sa batas eh. O sa konstitusyon, yung forthwith, hindi sinunod ni Escudero eh. Pag hindi sinunod po yan, paglabag yan. Ang paglabag, kasalanan po yan. At pag may kasalanan, destruction po ang susunod yan o kaya condemnation. Nakasulat po yan sa Biblia. Ang susunod sa pagsuway ay punishment o kaya destruction o kaya condemnation. Ayan po. Kaya nga tayo nga eh, mayroon ng kamatayan eh, hindi ba? Dahil sa pagsuway ni Adan at saka ni Eva at Adan, nagsuway sila. Kaya ito ngayon, nasok ang kasalanan sa sanlibutan at nasok ang kamatayan sa sanlibutan. O ngayon ito, yung pagsuway ni Alan Peter, ni, ni Kwan, ni, sila yan, ano, si Alan Peter Cayetano at saka si Escudero, yung salitang forthwith, sinuway nila, ay may kalalagyan yan. At ito na nga, hindi ba? Nagkakagulo na ang mga tao. Kaya totoo ang Biblia po eh. Magkakagulo o disorder o kaya destruction. Hindi natin alam kung kung ano ang hahantungan yan eh. Baka maggru- maggrupo-grupo na yan, magbabarilan na yan eh. O, hindi ba? Dahil lang sa isang salita, Di ba? Dahil lang sa isang pagsuway. Tandaan nyo po yan. Nasa Biblia po kasi yan eh. O ito ha. At ito ang pinagtataka ko kay Alan Peter Cayetano. Nagbabasa siya ng Biblia. Kung ayaw humarap ni, ni Sara Duterte, pero sinasabi niya ay handa daw siyang humarap eh. Pero nagtataka ako, bakit ayaw paharapin ng, na, ng Senado? O, labing siyam na senador, hindi ba? O, pinatay nila ang impeachment. Bakit? Ay ito po ang, ang kasagutan dyan. The wicked flee when no one pursue him. But the righteous are as bold as a lion. Nakasulat po yan sa Biblia. At ito, alam po ito ng mga abogado. Ang tawag nila dyan ay flight is a sign of guilt. Yan po ang verdict nila. Pero ang Biblia po nagsasabi, ano, na ay simple, ay mga abogado po yan, eh, hindi ba? Gusto nila sila ang sikat, eh, hindi ba? Pero ang original po na nakasulat yan ay the wicked flee when no one pursue them. Oh, kahit walang humahabol sa kanila, nagtatago na sila. O, o umaalis na sila. O ayaw na nilang magpakita. The wicked flee, hindi ba? Ayan nga, bakit hindi ba naintindihan ni Alan Peter Cayetano yan? Bakit ayaw humarap ni Sara? O bakit ayaw niyong paharapin si Sara? Dahil nga dyan, the wicked flee when no one pursue them. But the innocent or the righteous, sa iba kasi ay the innocent eh. The innocent are as bold as the lion. Tignan niyo po si, si De Lima, hinarap niya ang kanyang kaso hanggang bilangguan. Kahit na siya ay nakabilanggo, lumalaban pa siya. Ayan po ang katotohanan na sinasabi ng Biblia. Oh. Hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana may naintindihan po tayo. At dalangin ko po sa Panginoon, bago po ako mag-umpisa ay sana ay tayo ay bigyan niya ng wisdom sa ating pakikinig. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.